Makapangyarihang Diyos, aming Ama sa Langit, kami ay nagpapasalamat sa iyo sa pag-ibig at awa na iyong ipinakita sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Lourdes. Pinupuri ka namin sa iyong kadakilaan at kabutihan. O Panginoon, sa araw na ito, aming idinudulog sa iyo ang aming mga kahilingan sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Lourdes. Naway ang kanyang pananampalataya at pagsunod sa iyong kalooban ay maging inspirasyon sa amin. Mahal na Birhen ng Lourdes, Ina ng aming Panginoong Hesukristo, kami ay lumalapit sa iyo ng may pananampalataya at pag-asa. Isinasamo namin ang iyong makapangyarihang panalangin para sa amin. Tulad ng iyong pagpapakita kay Santa Bernadette sa Lourdes, naway ipakita mo rin sa amin ang daan patungo sa iyong anak na si Jesus. Gabayan mo kami sa aming pang-araw-araw na buhay. O mahal na Birhen ng Lourdes, ikaw na nagpagaling sa maraming may sakit, hinihiling namin ang iyong panalangin para sa mga may karamdaman. Naway maranasan nila ang kagalingang dulot ng iyong pagmamahal at pag-aaruga. Tulad ng tubig na umaagos mula sa bukal ng Lourdes, naway pagkuhanan mo kami ng biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Hugasan mo ang aming mga kaluluwa at katawan ng kanyang kapatawaran at pag-ibig. Mahal na Birhen ng Lourdes, ikaw na nagpakita ng kababaang loob at kabanalan, tulungan mo kaming maging banal sa aming pang-araw-araw na buhay. Turuan mo kaming maging mapagkumbaba at masunurin sa kalooban ng Diyos. O Inang Maria, ikaw na nagbigay ng pag-asa sa marami, palakasin mo ang aming pananampalataya. Sa mga panahon ng pagsubok at kahirapan, naway maalala namin ang iyong presensya at pag-iingat. Mahal na Birhen ng Lourdes, isinasamo namin ang iyong panalangin para sa aming mga pamilya at mahal sa buhay. Ingatan mo sila at gabayan sa landas ng kabanalan at buhay na walang hanggan. O Birhen ng Kalinis-linisan, tulungan mo kaming mamuhay ng may kadalisayan ng puso at isipan. Naway ang aming buhay ay maging patotoo sa pag-ibig ng Diyos sa mundo. Mahal na Ina, dalangin din namin ang kapayapaan at pagkakaisa sa aming bansa at sa buong mundo. Naway ang iyong pagmamahal ay maghari sa bawat puso at tahanan. Sa huli, O mahal na Birhen ng Lourdes, iniaalay namin ang aming mga sarili sa iyo. Tanggapin mo ang aming debosyon at idulog mo ito sa iyong anak na si Jesus. Sa iyong pag-iingat kami ay nananalig.
Amen.
Ang debosyon sa mahal na Birhen ng Lourdes ay isang mahalagang bahagi ng pananampalatayang Katoliko. Ito ay nagmula sa mga pagpapakita ni Maria kay Santa Bernadette Soubirous noong isang libo, walong daan at walo sa Lourdes, France. Ang mga pagpapakitang ito ay naging daan sa pagkakaroon ng isang lugar ng panalangin, pagsisisi, at pagpapagaling. Ang Biblia ay naglalaman ng maraming talata tungkol sa kahalagahan ni Maria sa plano ng kaligtasan. Sa Lucas isa oras dalawampu't walo minuto, sinabi ng anghel kay Maria, "Magalak ka, ikaw na pinagpala. Sumasa iyo ang Panginoon." Ito ay nagpapakita ng natatanging papel ni Maria sa kasaysayan ng kaligtasan. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at lakas ng loob sa gitna ng mga pagsubok. Ito ay nagpapaalala sa atin na tulad ng pagpapakita ni Maria kay Bernadette, ang Diyos ay patuloy na gumagawa ng mga himala sa ating buhay. Ang mensahe ng Lourdes ay isang panawagan sa pagsisisi at pagbabalik loob. Sa Juan dalawa, lima, sinabi ni Maria, "Gawin ninyo ang anumang sabihin niya sa inyo." Ito ay isang paalala na ang tunay na debosyon kay Maria ay laging humahantong sa mas malalim na pagsunod kay Jesus. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng mga biyaya. Ito ay isang panawagan din sa paglilingkod at pagmamahal sa kapwa. Tulad ng pagpapagaling ng marami sa Lourdes, tayo rin ay tinawag na maging instrumento ng pagpapagaling at pag-asa sa ating kapwa. Para sa mga nais magkaroon ng mas malalim na debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes, narito ang ilang praktikal na payo. Magdasal ng Santo Rosario araw-araw. Pag-aralan ang kasaysayan at mga mensahe ng Lourdes. Isagawa ang mga gawain ng awa at paglilingkod sa kapwa. Kung maaari, magsagawa ng pilgrimahe sa Lourdes. Ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes ay nagsisilbing paalala ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa pamamagitan ni Maria, nakikita natin ang mukha ng awa at pag-ibig ng Diyos. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay, na alam nating may ina tayong laging handang tumulong at magdasal para sa atin. Sa huli, ang debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes ay nagdudulot ng maraming benepisyo. Mas malalim na pananampalataya, mas malakas na pag-asa, at mas malaking pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Ito ay isang daan upang mas makilala natin si Jesus sa pamamagitan ng mga mata at puso ni Maria. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, kung naantig ang inyong puso sa debosyong ito sa Mahal na Birhen ng Lourdes, hinihikayat ko kayong i-like at i-share ang video na ito. Ang pagbabahagi nito ay maaaring maging daan upang mahikayat din ang iba na lumapit kay Maria at maranasan ang kanyang pag-iingat at pagmamahal. Inaanyayahan ko rin kayo na mag-iwan ng komento tungkol sa inyong sariling karanasan sa debosyon sa Mahal na Birhen ng Lourdes. Anong mga biyaya ang inyong natanggap sa pamamagitan ng kanyang panalangin? Paano naging instrumento si Maria sa inyong mas malalim na pagkilala kay Jesus? Kung mayroon kayong mga kahilingan sa panalangin, huwag mag-atubiling ibahagi ang mga ito sa comment section. Tayo ay isang komunidad ng mga mananampalataya, at sama-sama tayong magdarasal sa pamamagitan ng Mahal na Birhen ng Lourdes. Naway pagpalain kayo ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birhen ng Lourdes. Naway maranasan ninyo ang kanyang pag-iingat at pagmamahal sa bawat araw ng inyong buhay. Hinihikayat ko kayong dalhin ang diwa ng debosyong ito sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Hayaang maging paalala ito ng pag-ibig ng Diyos at ng pagmamahal ni Maria para sa atin. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pakikilahok. Hanggang sa ating susunod na pagkikita sa panalangin. Pagpalain kayong lahat ng Mahal na Birhen ng Lourdes.